Magandang araw sa ating lahat mga boxing fans, saan mang panig ng mundo. Ang labanan o bakbakan nating tatalakayin ngayon ay ang rematch sa pagitan po ni Vince Paras na ating kababayan kontra sa Japanese fighter na si Hiroto KYOGUCHI. Ang kanilang fight schedule, Mayo eleven, dalawang libo dalawampu't apat, nagaganapin sa Paradise City, Incheon, South Korea. Sa una nilang pagtatagpo sa ibabaw ng ring noong twenty eighteen, talo si kabayan by unanimous decision. At sa bakbakan din na yon, nagsisilbing uh, challenger si kabayan sa I B F na hawak-hawak dati ni KYOGUCHI. Dito sa rematch, maghahayag po tayo ng sarili nating fight prediction, comparison at analysis na kung saan sa gagawin pa po lamang natin na comparison, malaki po ang posibilidad na makakakuha na kayo ng idea kung sino ang papaboran nyo sa panalo dito sa bakbakan. At dahil sa magkaroon tayo ng comparison, marapat lamang natin munang alamin ang kunting mga background dito sa magkabilang panig. Mula sa kanilang physical na appearance, experience o karanasan sa laban, maging sa kanilang mga skills, galawan na taglay-taglay. Pero bago natin yan simulan, para po sa mga boxing fans na bago pa po lamang napadpad dito sa ating munting channel, inanyahan ko po kayo na sana suportahan po niyo sa pamamagitan po ng pag-subscribe, like, and share para po sa mga boxing fans na walang sawa na sumuporta at sumubaybay dito sa ating munting channel. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Wala po Dong Sports P H kung wala rin po kayo mga idol. Ipagpauna ko po ang aking suporta siyempre sa ating kababayan na si uh, Vince Paras. Pero sa gagawin nating prediction, wala tayong papanigan. Opo. Kaya naman simulan na natin, alamin na natin ang konti mga background dito sa magkabilang panig dahil yun po ang pinaka-referensya natin sa ating gagawing comparison. Unahin natin ang sa panig ng Japanese fighter na si Hiroto KYOGUCHI. Ang boksingero ito bilang isang professional boxer may impresibong kartada, eighteen wins with twelve wins coming by way of knockout. May isang talo, ngunit wala pa naitalang tabla. Sa kanya nag-iisang talo, technical knockout ang kanyang sinapit. May edad na thirty anyos at ang height five foot and four inches, reach sixty-four inches, orthodox ang kanyang stance, knockout ratio sixty-six point six seven percent. Last fight, September twenty-two, twenty twenty-three, nakalaban nito ang ating kababayan na si Jervin Mama, na kung saan panalo itong si KYOGUCHI sa laban kontra Mama by third round, uh, third round knockout. Natikman naman ni Hiroto KYOGUCHI ang pagkatalo sa kanunang pagkakataon noong twenty twenty-two, nangyari ang bakbakan kontra sa kapwa niya Hapon o Japanese na si Kenshiro Teraji. Isang unification title bout po yon sa pagitan ng W B C at W B A na kung saan natalo itong si KYOGUCHI sa kaunang pagkakataon sa laban by seventh round technical knockout. Nag-comeback fight po ito, nakalaban nito ay Pinoy, si uh, Bendima, kung di po ako nagkakamali, na kung saan matagumpay ang comeback fight nitong si KYOGUCHI, panalo siya by unanimous decision at sa kanyang uh, huling laban, bago mapalaban dito kay Vince Paras, isang impresibo na panalo by knockout po kontra Jervin Mama.
Sa eksperyensya o karanasan nitong si Hiroto KYOGUCHI, mga idol, siya po ay dating two Division World Champion. Nag-World Champion sa Minimum Weight Division at nag-World Champion din ito sa Light Flyweight Division. Opo. Sa skills na taglay-taglay nitong si Hiroto KYOGUCHI, boxer puncher, pressure fighter style, offensive style, lumalaban sa prulan o tututo na bakbakan, may counter punching style. Epektibo ang mga jab nito, one two combination. Sa madaling salita, makamay, masipag bumato ng suntok itong Japanese fighter na ito. Taglay ang uh, power, timing at accuracy. Pagdating sa depensa, may mga butas pagdating sa depensa itong si uh, Hiroto KYOGUCHI. Sa panig naman ni Vince Paras na ating kababayan, bilang isang professional boxer, may impresibong kartada din po ito. twenty wins with fifteen wins coming by way of knockout, may dalawang talo at may isang tabla. Sa kanyang dalawang talo, natatalo lamang ito sa pamamagitan po ng puntusan. May edad na twenty-five anyos at ang height, five foot and two and a half inches. Reach, sixty-four and a half inches. Orthodox ang kanyang stance, knockout ratio seventy-five percent. Last fight nitong ating kababayan, October twelve, twenty twenty-three, Hapon ang kanyang huling nakalaban si Kae Ishizawa. Panalo by split decision itong si Vince Paras. Karanasan o eksperyensya nitong si Vince Paras, dating world title challenger. Opo. At rematch pa sila <laughs> sa kanyang uh, china-challenge noon <laughs> na si Hiroto KYOGUCHI. Sa uri na kinalaban ni Vince Paras, bukod kay uh, Hiroto KYOGUCHI na pinakamatinding nakalaban niya sa kanyang uh, professional boxing career, kasama doon si Jonathan Taconing na kung saan pinaglalabanan nila dati ang W B C International. Dito rin nakatikim ng talo sa puntusan si Vince Paras. Pero sa pagkatapos noon ng kanyang uh, magkasunod na pagkatalo noong twenty eighteen, hindi na natatalo itong si uh, Vince Paras, mga idol. Na kung saan ang pinakahuling nakalaban nito ay mga prospect, tinaguriang prospect sa bansang Japan. At isa na nga doon si Ayumu Hanada. Sa skills na taglay-taglay nitong ating kababayan, boxer puncher din. Pressure fighter style, defensive style, lumalaban sa plural ng two two bakbakan, may counter punching style. May pabugso-bugsong pag-agresibo itong si Vince Paras, taglay ang sipag sa pagbato ng suntok, taglay ang power, timing at accuracy. Pagdating sa depensa, may mga butas din po sa depensa itong ating kababayan. Okay, dadako na tayo sa ating gagawin comparison. Unahin natin sa ranking. Ayon po sa boxing scene, sa kanilang pagbibigay uh, rank sa isang boksingero, rank one to fifteen, itong si Hiroto KYOGUCHI dyan sa flyweight division, rank ten sa, rank ten sa W B C, rank two sa W B A, rank four sa I B F. Samantala itong ating kababayan, rank nine sa I B F.
Ngayon, dadako tayo sa kanilang edad. twenty-five anyos itong si Paras, thirty anyos si KYOGUCHI. So pareho na sa prime ang dalawang maglalaban. Sa height, reach advantage. Mas matangkad po ang Japanese fighter ng one and a half inches. Sa reach naman, lamang si kabayan ng half inch. Konti ang diferensya. Sa kanilang stance, parehong orthodox. Sa kanila namang knockout ratio, lamang si kabayan, umabot po sa seventy-five percent ang kanyang knockout ratio. At sa Japanese fighter naman ay umaabot po ng sixty-six point six seven percent ang kanyang knockout ratio. So lamang sa power itong si Vince Paras, pero yung sixty-six point six seven percent na knockout ratio, masasabi natin power puncher po yan mga idol. Na kung saan di rin dapat magpakampante itong si Vince Paras sa kanilang bakbakan. Sa karanasan, adi hamak po na lamang sa karanasan ang Japanese fighter. Dating two Division World Champion at sa uri ng kinalaban nito ay talagang mga kilalang boksingero din sa naturang division. Lalo na sa laban niya kay Kenshiro Teraji. Ngayon dadako tayo sa skills, parehong boxer puncher. Naging epektibo ang galawan ni Hiroto dati, yung kanyang uh, pressure fighter style doon kay uh, Vince Paras, na kung saan dinadali niya si Kabayan sa pasungkit-sungkit na jab. Talo si Kabayan sa puntusan. Pero dito ngayon mga idol, hindi na natin alam kung iepekto pa ba yon kay uh, Vince Paras. Kaya sa ating skills, which is pareho naman talaga silang boxer puncher, ay fifty fifty. fifty fifty sa skills, lamang sa, sa karanasan si KYOGUCHI, which is dating two Division World Champion. Sa activity, pareho aktibo na lawang maglalaban, lamang naman si Kabayan sa power. Kaya dito mga idol, pagdating sa ranking, lamang din po si Hiroto KYOGUCHI. So dito, siya po ang may kalamangan. Oo, siya ang may kalamangan sa karanasan, sa ranking, at sa power ay hindi rin po napag-iiwanan. So may kalamangan po si KYOGUCHI. Pero hindi ganun kalayo. Mga idol, hindi ganun kalayo. Kung sa percent tayo, fifty-five percent para kay KYOGUCHI, forty-five percent para naman sa ating kababayan. So hindi po ganun kalayuan yung diferensya sa kanila. Kaya naman, at lalo na, sa Korea gaganapin ang bakbakan. Pareho silang dayo. Pero sana hindi madali sa favoritism <laughs> itong ating kababayan. Korea yan eh. So, ngayon, dadako na tayo sa ating uh, official prediction.
Hiroto KYOGUCHI by uh, split or unanimous decision. Malaki ang posibilidad na maulit lamang ang nangyari sa una nilang paghaharap. Sa knockout naman, para kay uh, KYOGUCHI, may tsansa din siyang makuha ang panalo by knockout sa later rounds. Yung kapanahon ng itong ating kababayan ay kapusin sa hangin. Ngunit dahil sa konti lang na din naman ang kanilang diferensya doon sa ating comparison, which is five percent, makapiho si kabayan sa panalo once na magawa niyang may knockout ang Japanese fighter. Ang tanong, may kakayahan bang mag-knockout si Vince Paras dito kay KYOGUCHI? Oo naman. Lalo na't expose ang kahinaan ni KYOGUCHI. Kung sakaling mauwi sa puntusan, sa tingin ko may kakayahan pa rin si kabayan na maidomina ang laban gamit ang kanyang power at ang kanyang pagka-agresibo. Na kung saan, bagamat may uh, laban itong si KYOGUCHI pagdating sa puntusan, which is para sa akin siya ang makalamang dyan kung mauwi sa puntusan ang laban. Pero, sa tingin ko mga idol, kung nasa one hundred percent ang body conditioning ni Vince Paras, yung tipong kaya makipagsabayan hanggang ten rounds na walang pagbabago sa galawan, di kagulat-gulat na manalo din si kabayan sa puntusan. Dahil nga sa una nilang paghaharap, close fight lang kung tutuusin yon. Hindi naman talaga totoong napag-iwanan talaga sa puntusan si kabayan. Siyempre, dayo siya, siya ang challenger. Dahil doon ginanap po ang unang paghaharap nila sa laban, na, uh, doon ginanap sa bansang Japan ang una nilang paghaharap. Doon po sa Ota City, General Gymnasium, Tokyo, Japan. So dayo si kabayan, champion ba ang kanyang makalaban, na kung saan, bagamat napagtatamaan or naging epektibo ang galaw ni Hiroto KYOGUCHI, napatamaan si kabayan sa sungkit-sungkit na suntok, jab, one two combination. Pero sa sabayan na suntukan mga idol, hindi po nagpapaiwan si kabayan. O hindi po nagpapaiwan. At doon natin nakita kung gaano katibay si Vince Paras. Dahil napagsul- natatamaan din siya ng mga solido sa kanilang palitan. Medyo natitigilan din doon si kabayan pero hindi po napabagsak. Sa madaling salita, kayang-kayang saluhin ni uh, Vince Paras ang mga power punches na pakawalan nitong si KYOGUCHI.
So dito, nakadepende sa gagawing strategy ni Vince Paras ang kanyang ikapanalo. Kung noon, defensive style in and out ang kanyang ginagawa, nakipagsabayan paminsan-minsan, dito sa tingin ko, kung gagawin niyang maging agresibo, siya po ang maging pressure fighter style, hindi po agresibo sa pagsunod lang sa kalaban, kundi agresibo kamay pati paa sa pagkat sa ring at sa pagbato ng mga kombinasyon mga suntok. Sa tingin ko mga idol, kaya niyang talunin sa puntusan at posible pa niyang magawang may knockout nga itong Japanese fighter. Kaya. Yun nga lang, di natin alam kung nasa one hundred percent ba ang body conditioning nitong si Vince Paras. Dahil may mga laban ito na parang napapagod sa later rounds. Yun ang magiging disadvantage na kabayan kung mapagod siya. So sana nasa one hundred percent ang kanyang body conditioning, nakapag-preparar ito ng maganda o maayos, na kayang makipagsabayan dito sa Japanese fighter hanggang kaduluduluhan pagka walang matumba sa kanila. Dahil sa tingin ko mga idol, kaya niyang saktan ang uh, Japanese fighter. Oo, kaya niyang saktan. Pinabagsak nga niya ito eh. Kaya abangan natin, magandang laban po ito para sa ating kababayan na kung saan, bagamat pabor ako na ang mananalo dito ay ang Japanese fighter, pero hindi kagulat-gulat na manalo itong ating kababayan sa pamamagitan ng knockout at maging sa puntusan dahil may laban po talaga itong ating kababayan, lalo na't kayang-kaya niyang saluhin ang mga suntok ng Japanese fighter. Abangan natin, matinding bakbakan po ito. Kung maaksyon man ang naging laban ni Pitbull Cruz, di hamak na mas maaksyon pa ito dahil pareho po ang <laughs> galaw ng dalawang maglalaban, parehong boxer puncher. Kilala lang si Pitbull, siyempre, pero sa aksyon na labanan, ito ang magandang labanan, Vince Paras kontra Hiroto Kyoguchi. Pabor ako na si Kyoguchi ang posibleng manalo dito, pero uh, gamit ang kanya, pwede kasing maulit lang ang uh, nangyari noong una. Pwede kasing uh, ganun ulit. Pero tandaan natin na twenty anyos lamang si Paras nung mapalaban kay Kyoguchi noong twenty eighteen, wala pa sa kanyang prime. Eh ngayon, twenty-five anyos, kasagsagan sa kanyang pagka-prime. Kaya na itong uh, talaga makipagsabayan. <laughs> Yun ang kagandahan dito. Na pabor nga ako sa Japanese fighter na siyang manalo, pero hindi ako magugulat kung makuha ni Kabayan ang panalo dyan sa laban na yan. Oo, lalo na Nasa prime na po talaga si Vince Paras ngayon sa laban nilang, sa rematch nila. Kasi nung twenty anyos pa lamang si Vince Paras, papasok pa lang yun sa prime. Si Canelo nga, daw, kung yung naalala, twenty-three anyos si Canelo napalaban kay Floyd Mayweather. Ano sabi ng maraming fans? Eh wala pa sa prime si Canelo sa panahong yon. Eh, lalo na si Paras nung mapalaban kay Hiroto, twenty anyos lang, di ba? Ay ngayon, twenty-five anyos, kasagsagan ng kanyang pagka-prime ngayon. Sana nga, nasa magandang uh, body conditioning itong si Vince Paras para makabawi ito. Na kung saan, mga idol, masasabi ko malaki ang tsansa ni Kabayan din na makuha niya ang panalo. Di talaga yan kagulat-gulat. <laughs> Oo. Abangan natin. Hanggang dito na lamang ito po ng Sports P H. Maraming maraming salamat po.